Mga ka-Berks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero at kasama natin si Piolo Askal. Ayan. Kilala ka ng Piolo Askal eh. Kaya si Piolo Askal <laughs> na yan.
Dami ko mga sabi, Piolo. Askal naman kako eh.
Piolo na. <laughs> Sabi nga nila, gawa daw kayo ng vlog ni Mr.
<laughs>
Palengke. Para pagbalik ko ng Canada, meron kayong vlog. Para may nangyayari dito sa Pilipinas na update nila.
Oh, hindi ba? Oh. Ay naman si JC nang bahala doon. Oo.
Sabi ng mga followers natin, masayahin ka daw, lagi ka daw masaya, saka maliksi ka daw kasama. Sabi nila. So ngayon pupunta tayo sa bahay nila at papakita natin kung ano itsura ng bahay nila Jojo or nila Piolo.
Yan. Oh, naman. <laughs>
Puntahan natin sila. Oo nga.
Oh, ay, ay na naman ang bago naman yung kangkong.
Dito tayo sa bahay ni Jojo. Pero siya ditong tricycle na motorbike na hindi niya maayos-ayos kasi kulang yung mga pyesa. Dami mga gabi ni Jojo dito sa bahay, oh. Saka yung kangkong niya, ang tataba ng mga kangkong niya, oh. Kita niyo mga kaberks, so ang tataba talaga ng mga dahon ng kangkong niya, oh. Tanim niya to, eh. No?
Ito, kakain kangkong dami na.
Tapos ang dami niya rin mga talong.
Ayan, talong.
Daming talong ni Jojo.
Ayan.
So kukuha kami ni Jojo ng kangkong na, Jo.
Ah.
Gagawin natin, mag-aadobo tayo ng kangkong.
Adobo. Kumukuha.
Oh, dito rin ako kumuha ng kangkong last week, no, Jo?
Yung ang kangkong ay talbos.
Itong si Jojo, kailan ba tayo magkasama?
Na.
I think, kasi nung lumipat ka kila Apong Miling, nung namatay yung tatay mo, no?
Oo.
Diba?
Tagal na, matagal.
Ilang taon ka nun? 7 years old? 8?
Ay, hindi. Nasa ano na ako noon.
14? 13? Basta, ganun, mga ganong edad.
13 years old ako noon.
Nung ganong edad na siya, magkasama na kami ni Jojo noon pa.
O ngayon, 49 na ako.
Ngayon, oy, matatanda ka kaysa sa akin, wag kang, una ko, wag kang, nako, mas matanda ka sa akin.
49 nga ako. Magpi-50 na ako January. 49 ako ngayon.
<laughs>
1974. 49 ako ngayon.
Mga ka-Berks, kahit ano pang sabihin niya, mas matanda siya sa akin.
<laughs> Sabay ka.
<laughs>
<laughs> Okay. Basta't ako, kahit saan mo ako dalhin trabaho, okay ako.
Yan, ayun ang gusto ko kay Jojo. Kahit na ano, kahit na kinakapos, kahit na minsan wala, eh, positive pa rin, masaya pa rin.
Kahit saan. Mabigat. Oo. May makikita.
Di ba, Jo?
Oh, hindi pwede akong magpabagsak.
Mga ka-Berks, baka naman, baka naman, baka naman, lahat ng mga pa-stars nyo, oh, i-share natin yung video na to.
Ah,
Kung mag-share kayo ng stars, bibigay natin kay Jojo lahat. Bibigay natin kay Piolo Askal lahat ng mga gusto nyo i-share na stars. Baka naman nakakaluwag-luwag kayo dyan.
Nako. Nako. Perfect na perfect talbos ngayon. Dami. Dito.
Ito, okay. Kasi dami, oh, lalaki. Labong. Labong ng gako.
Ay, Jo, may talbos ka pala ng kamote dito sa likod.
Oh, marami rin kamote dyan.
Meron din siya mga papaya dito, ilang pirasong bunga. Meron siyang puno ng atis, malunggay. Ang dami nilang puno ng malunggay, oh. Wow. Tapos ang daming bunga ng sili nila Jojo dito, oh. Oh, yung kanilang ano, yung kanilang lupa is ano no, mayaman. Mayaman ang lupa nila. Daming talbos ng kamote. Oh, may bunga ng atis. Diba? Kanino kwarto to?
Na?
Ah, ito yung kwarto ni Jojo. Dito siya natutulog?
Hindi, dito ako sa ano. Nag-dress ka ba kay?
Oo, nag-bless siya. May baon ka ba? Halika rito. Bigyan kitang baon.
Yan daw pa ni. Nag-dress ka ko.
Oo.
Thank you po.
Alang ano man.
Ayan, oh. Kayo na kami.
Saluyot yan, no, Jo? Yung mataas na yan.
Eto, yan, mataas, oh.
So, niluluto niya, ginigisa niya.
Yung manghihingi lang siya, doon ko sila binibigyan.
Paano ba pagluto ng saluyot?
Kung magigisa ka man ng isang klase, kung labong,
Parang ano ba yan? Parang bulang lang tapos parang dahon ng sili lang siya?
hindi. Oh, ganun din ang kuha, ganito, talbos na ganito.
Oo.
Tapos pagka niluto mo siya, puputulin mo siyang ganyan, ayun, mas madulas kasi siya.
Mm. Ayan, may ano.
Ano meron? Madulas kasi siya pagka niluto.
Madulas para okra, no?
Oo, yun. Hindi katulad ng,
Ang lalaki talaga ng dahon ng mga kangkong ni Jojo, ay, kangkong ni Jojo. As in talaga, oh. Ang lalaki ng mga dahon. Ang laki, oh.
kaya nga, sabi ko,
Ang yaman ng kangkong niya, oh.
kaya nga lahat kukunin natin para
Tapos meron ka pa ritong mga ano, Jo, mga, hindi ito, oh, yung ampalaya.
sigarilyas. Ampalaya.
Oh.
Ay sayang nga eh, hindi mo nakuha yung isang bunga niya, laki.
Masarap to. Sarap to sa munggo. Magluto tayo minsan ng munggo. Mag-vlog tayo.
Di ba sabi ni Ernest daw niluluto?
Oo, mag-vlog tayo ng munggo sa Friday.
O sige, manguha tayo ng ano, ng ganyan.
Tapos ito, ano to?
Sigarilyas, ay, patani.
Patani. <laughs> Oh, di ba? Kaberks, ang dami niyang mga halaman dito na ano.
Patani yan.
Na, ay, ito yung, ano to, di ba? Sitaw.
Alugbati.
Ay, hindi ba sitaw to?
Hindi, alugbati.
<laughs> Tapos yun, ube.
Oo, yan, ube.
Tapos aratilis. Di ba? <laughs> Kompleto siya dito. May ano siya, may pang-ulam, may pang-merienda, may pang-dessert.
<laughs> Para pangandas. <laughs> Lahat na. <laughs> Eh, gano'n naman talaga yung buhay ngayon. Sa paligid lang makikita halaman na makakain mo. Sa paligid-ligid. Yan. Pagkain talaga. Sa gilid lang. Hoy, dami. Adobos to.
Okay na yan, Jo?
Okay, oo, dami to. Dami yan, adobos.
Ano yan? Sitaw pa din yan? Ay, ano pa rin yan? Kangkong pa din.
Kangkong umakyat sa ibabaw eh.
Gumagapang na yung kangkong, no?
Oo, dahil sa sobrang haba na nila eh. <laughs> Umabot na dyan sa taas. Oh, yan.
Yung kanyang mga kangkong, mga kaberks, oh. Ang dami niya ng kangkong.
Ang dami na nito. Yan. Yung talong kaya, hindi natin pitasin. O maliliit.
Wag na, oh. Maliliit pa yan. Sayang yung mga talong mo pag malalaki na sila.
Oh, yan. Okay.
Okay na yan?
Okay na to.
So, wala nang tao sa bahay nyo.
Wala na.
Nagsipaso ka na silang lahat.
Okay. Ako naman ngayon ang alis.
Saan ka naman pupunta?
Doon. Sa inyo ako pupunta.
Ah.
<laughs> Doon ako pupunta dahil doon ako magkakape.
<laughs> Dahil? Ah, tara, magkape tayo sa bahay.
Okay. Kunin ko yung cellphone ko na.
Tapos putik tong kanilang daanan kasi umulan kagabi. So, yung kangkong ni Jojo ay bibilhin natin sa halagang 500 pesos.
Salamat. Salamat sa'yo, Chris Kusinero.
Welcome. Ano ka ba? Ano ka ba? Kababata kita. Ikaw yung pinsan ko na sa lahat ng kalokohan, kasama ko to. Ito, nagturo sa akin ng kalokohan, mga ka-Berks.
<laughs>
Alam mo yan, totoo yun. <laughs> Di ba? <laughs> Tara, lulutuin na namin tong kangkong. Baka ibang content na yun kasi yung content natin for today is si Jojo.
Kangkong.
Ay, mali.
Ay, Piolo As.
Si Piolo Askal. Si Piolo Askal pala.
<laughs>
O, paalam ka na.
Bye!
Bye-bye. Ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo ang laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika.